na! Woo! Let's go! Galingan mo! Kailangan! Okay, remember, paalala lang ha? Bawal magsara ang bibig. Ang mahuning nagsara ng bibig, lalagyan ng powder sa buka. Agad-agad oh. yung Kuya Kim. Agad-agad! Agad. During sumara, the game! Uh, oh, during the, the game! Sumara okay. ang bibig, powder agad. Ready, pink team. You have 1 minute and 30 seconds. Tick-tock-lock! Happy, Happy time, time now! I'm number ready. one. ha. Ah, ha. Uh, ang mga, mga nakikita sa EDSA. Ang clue natin, mga nakikita sa EDSA. Number one. Ah, ha. Stoplight? Bangka, bangka. Ah, ha. Bangka. Ah. Pass, pass. so. Pass, pass, pass. Number two. Eh, uh, eh, uh, eh. Uh. MRT. MRT. Yes. Correct. One point. Eh, uh, Number uh, three. Ah. Traffic. Traffic. number four pedestrian lane yeah! number five anger ha under, bus? under bus. Yeah! number six <laughs> bus. number seven

Sumaraan ang hindi mahulaan, ang hindi mahulaan ay boss, stop. bus stop. Na Pero kuya, kaya ibang pink team, naka-6 points! Pwede na! Ilan nila? Aba, ilan, sila. aba, aba, aba! Ilan nila? 6 points! 6 points! Yes! <laughs> Alam niyo puntos, yung puntos nyo, kakaawa kayo. Anong 6? Balis ka kayo dyan. Ayan! <laughs> <laughs> Tingnan natin kung mas mga napuntos ang green team. Sila nga ang nakabuka ang bibig at si Jason ang manghuhula. Post na...

Nagsara bibig! Nagsara ang bibig! bibig! Nagsara ang bibig! Nagsara bibig! Nagsara ang bibig! oras Mabilis lang kabay niya. Number 2 Mabilis bibig! Ano yan? Ill heart! Ah! In my heart? In my heart? Ano? Ill heart! Ill heart! Ill heart! Ah! Ill heart! Ill heart! heart! Ill heart! Ill heart! Ill heart! Pass! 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 Number three.

5, 3, okay, okay, okay. tignan natin ang green team. Naka 3 points lang. three points! Ay. Ang pink team naka 6 points. Congratulations, pink team! Oy, hindi. Ang galing talaga ni na Bernie tsaka ni Tala, ah. Yes, Yes,